Ayun na po tayo mga ka-S S Trip.
Huwag ka na ingay. Mamaya,
Uy, ilaw! Hindi makita. Ilawan niyo yung daan. Tapos yung akin na kasi yan.
Eh, ba't pinakasisa nito?
Oh.
huwag kayo ma... Huwag kayong maingay.
Ilawan mo nga yung mga kasama. Sino yung mga kasama? Sino? Ilawan niyo. Ayan, ayan, ayan. Isa pa.
Ayun.
Ikaw. Ikaw.
Takin na.
Again, oh, game na.
Game na rin. Saan ba tayo?
Fuck na, ginilis talaga.
Mga ka-S S Trip. Happy Halloween. Advance.
<laughs>
Ah!
Ilawan mo yung kalsada.
Ang kalsada ka.
<laughs>
Yung kalsada.
Ano ba meron dun sa dulo, C J? School nyo?
Oo, school na yun.
Tangina eh, sarado yun. Hindi makakapasok ka man dyan.
Hindi, may daan yan dire-diretso doon yung balon na kung saan namatay si Sadako.
Yung kalsada, huwag yung nasa harapan. Baka may tao.
Hindi yung likod.
Sa baba yan.
Baka may tao sa likod. Hindi naman ako natatakot ng
Hindi mo yun, hindi mo yun, hindi mo yun. Yung puno. Ah! Ah!
Naman tayo dito.
Ah!
Right,
Hindi likod, oh. Eh, paano pag may nakapag-selfie?
Eh, ba't nakaangat? Pwede naman sa baba.
Sobrang pangit ng video mo lang. <laughs>
Hindi.
Habulin tayo. Mama, oh, kanya-kanya takbo sa damo, taguan sa damo niyan.
Ha?
Tago sa damo.
Uy, bata daw.
Takot sa damon, daw.
Alis mo sa mo.
Siyempre, kakantingin tayo eh.
Ito ba?
Parang walang gagalaw sa damo kanya.
What?
Di ba?
Hindi ba yung nila dito?
Gago, sabi nga kayo sa likod niya. <laughs> Yung
May binibay ako.
Ah!
Gago, dito na tayo eh.
Ay, sumisigaw, gago. Tangina ni gago, tara na. Gago to si C J. Tara na.
Bala kayo eh, ilaw dun eh.
Oh, ano na yung ilaw? Kita sabi. Ando, ano na yung flashlight na yun?
Doon yung sa kabila eh. Eh, saan kayo pupunta? Akin na kayo flashlight, putang. <laughs> Nagkakatakbuhan pa eh.
Flashlight mo. Nakakaano sa mata ko.
Di ba ba naman?
Wala.
Kalsada na yun eh.
Nakakatakot eh. Eh, pag ganyan yun. Kaya, nakakatakot.
<laughs> Nakakatakot yung likod, gago to yung likod, oh, ayun oh. Ilawan mo nga yung likod, mami. Grabe, walang makita. Sobrang dilim dito.
Pinarado na.
Flashlight lang po. Mga flashlight lang ang dala namin sa katakot-takot na lugar, sa mga kaibigan.
Nakakatakot na.
May drumstick dun po.
Baliw ka lahat mga
Okay, may tingnan mo yung mga puno. Grabe yung mga puno. Katataas. Ayun na po, wala.
Tingnan naman si Ilaw pa ta. Eh, teacher, ito ako.
Huwag niyo kasi ilaw ba?
Hindi naman maabot eh.
Sa kakatakot sa likod.
Hindi ko nang tinitigil.
Tingnan mo, gago may yun. Oh, wala maingay, wala maingay. Tangina niyo. Baka may hunter. Tsaka, uy, tingnan, baka may boomer. Tsaka hunter.
Jack.
Ang bait ko lang hindi.
Hello.
Hindi, may simbahan.
Hindi mga aso pala.
Wala, sarado.
Layo na tayo.
Gago, hindi na makita yung likod. Tingnan mo.
Ano ba labas mo?
Hindi na makita yung likod. Hindi na makita yung likod.
Palmera. Palmera doon.
Tuloy niyo kami. Guys.
Hindi pa kami dati.
Dito kayo dumadaan, C J.
Yung mga taga Palmera.
Ay, hindi. Ano?
Yun, may ilaw.
Kaliyahan. Hindi sa kaibigan.
Gago.
Wala sa kaibigan. Banda dyan.
Nakaka two minutes na tayong lakad sa dilim, ah.
Ay, ano?
Gago, iba na yung... Dalang, dalang, iba na yung daanan. Tingnan nyo. Iba na. Zigzag na tayo. To Baguio na.
Ano school eh. Kaya dapat bumalik na tayo.
Asan yung school?
Ayun na, paangat.
Tara, tara na.
Huwag dyan, pupunta tayo school.
Bakit? Di, liliko tayo. Akala ko ba may ibang daanan?
Ayun na nga, puntang school.
Papunta sa labas.
Oh, tara ba?
Saan ba yung labas nun? Walang labas, dito na yung labas.
Ay, akala ko ba may labasan?
Wala na.
Meron.
Wala.
Yung bungad doon, Guzmanville.
Ang layo nun.
Bogus man din. Buti, kaya
Papunta
Malapit na tayo, di ba dinaan na <laughs>
iliwanag mo. Ilolo mo, kurap-kurap yung ilaw.
Yung ilaw, ba't kumukurap?
O, ba't kayo tumakbo? Kayo tumakbo?
Sabi ko kumurat! Ay,
Ang ganga ng mga ito. Akala ko doon na tayo.
Kuya ko, ang...
tara na, tara na.
O, doon na, doon na, doon na.
O, tara na. Hindi ka ba matatakot?
Ano ba meron doon?
Hindi ka ba matatakot sa kumuha?
Tingnan niyo yung kumukurap-kurap na ilaw.
Walang gitna. Eh, yun, ako kumukurap. Walang gitna.
Gago, baka mamaya segunda mano yung flashlight mo.
Hindi pa natin tao yun.
Dapat kasi nung una yung may flashlight eh.
Ko naman. Ito pa.
Wala na, wala na yung pagkurap-kurap ng ilaw.
Saan ba?
Sa labasan.
Bilisan niyo, kayo maingay, putang ina.
Ano ba labasan niya?
Yung Guzmanville doon sa may Hindi.
Alam mo ba yung labasan niyan, Guzmanville? Hindi pala, putang yun, ililigaw mo tayo eh.
Hindi si Brian alam niya, di ba?
Alam mo, Brian.
Wala. Mukhang hindi ba tinuro mo, Brian? May kambing dito, may maglalakad dito.
Tingnan mo.
May tao. Ano ba yung labas?
Ay, hindi, gago, dulo na yan, Guzmanville.
Hindi.
Oo nga.
Kaso nga lang, gago, tingnan mo, wrong turn yung daanan. Ilawan mo kasi, putang ina, yung maliwanag na ilaw.
Sorry naman.
Wrong turn yung dadaanan natin eh. Kita nyo ah. Eh, dahil lang, bitawan mo kasi flashlight.
Ano ba? Hindi ko na.
Para lang talaga sa iyo. Tingnan, ayan, yung daanan namin ha. Tanga na, ito lang ang ilaw namin. <laughs> Shit.
Tapos na tayo dito sa may mga puno.
Tingnan mo yung mga puno, gago.
Dito sa school. Ay, parang naman.
Ilaw mo yung daanan. Nasaan na yung putang ina?
Hindi naman ito nila. Yan, pasang kita ng bato.
Palabas na tayo eh. Palabas na nga.
Gago.
Hindi tanga malayo pa.
Malapit na, no?
Malayo pa.
Gago, Guzman.
Ang labas.
Liliko tayo sa kaliwa.
Ang labas na, hindi, pagkalabas sa school yan.
Eh, gago, ang hirap-hirap hindi natin makita yung daanan eh.
Ano, mapogi ka?
Diretso ba ba o kaliwa na?
Diretso pa ba tayo? Kasi pag diretso school pa rin yun.
Tingin mo ngayon.
Pogi ka.
Puta ko dito.
Eh, ano yun?
Saan dito?
School.
May school pa dito sa Kratos. Delikado dito, marami na dito. Delikado na dyan.
Sino pa?
Sige na, mabilis lang tayo to. Nakikita niyo ba yun? Parang may nakatayong puti.
Eh, oo, bang na.
Parang may puti doon yun.
Dito eh, ikaw na naman.
Ayun o, palaka o, palaka o.
Ikaw na naman nagsimula.
Di ba nagpasimula nitong kalokohan natin?
Ayun.
Ano?
Takta, hindi naman Nakakaramdam mo naramdaman ko na wala nang ilaw eh.
Kumakain na.
Hindi. Kay maingay kasi.
Sabi siya, hindi ko makita yung bit. Tapos na, na.
Nakakaramdam niya ba may ina? Oo nga, doon. Malamig.
Kay maingay.
Yes, Lord.
Hindi na, punta yung kalsada, hindi ko na makita.
Lord. Yes, Lord.
Lubak-lubak yung ano, lupa-lupa.
Lord, yes, Lord.
Puro putikan.
Yes, yes, Lord. Yes, Lord.
Ay, mix.
Yes, Lord. Yes, Lord. Amen.
Ayun, ayun, mali.
Andito na si Delo.
<laughs> Ang ina mo. Ang modelo, naliligaw na nga tayo sa dilim. Ayan, ayan, dalang, dalang. Pakita mo yung buwan. Ayan, buwan. <laughs> Hindi makita.
Buwan, buwan.
Ayan, yun nga.
Yes! Parang may do. Pag nakita ni Kayo talikod.
Ano? <laughs>
Come on.
Grabe.
Hawa kami nga dapat eh.
Buto pa.
Pahinto-hinto ko, nakakatakot. School din eh. School saan?
Tanga na, abandonadong school naman yun eh.
Amin. School din dyan. Oo, diyan nakalagay mga libro-libro.
Eh, abandonado pa rin.
Ang dami no.
Ano ka?
Kumingay ka.
Kailangan ba yan?
Pero kung may kilala ko dito, ayun, bukas pa si Lola.
Bahay ni Lola ka.
Hindi kilala ko yung Lola na yan, mabait yan.
Oo, oh, nakakailang yung tao umaga, biyan sa umaga mabait rin.
Huwag na huwag.
Patay mo na ilaw, patay na ilaw.
Sabi sila yun.
Patay mo na ilaw. Patay mo na ilaw.
Sabi sila yun.
Patay mo na ilaw.
Si Lola nakaupo.
Ito na yun. Hindi na ako.
Hindi nila school.
Tanga na, tanga, nadadapa ako.
Yan yan.
So, magtitikit kasi kayo, ka, alam namang lubak na lubak yung lupa.
Ay, grabe. Si, si Dante ayaw sumama pag ko.
Ayun, yun, may liwanag.
Ayun, may liwanag.
Takbo, takbo, takbo muna, takbo muna.
Picture, picture, picture.
Oh, may aso. May aso.
Ay,
Intruder, intruder alert! Intruder alert! Kami ngayon.
Ah, ito naman ka magpapahabol ako tayo. Hindi ko mapatakbo.
Gago, tabi ng tulisik ng puta.
Bad trip, magpipicture picture na eh.
Picture, picture sa dilim po. Tangina na makikita ba kayo? Hindi, Dante, dapat Dante dinala mo yun.
Grabe naman to. Makikita dyan.
Grabe, nakakatakot yung mga puno. Sobrang tagal.
An antayin niyo na lang sa YouTube ang aming
Horror. Horror mode. <laughs> Na lang.
Yun, may kantaan. Oh, praise the man. Okay, sa may yellow.
Ano ba pala ba?
Up.